Minsan 2 araw, ma'am, walang kain. So ang ginagawa po namin, magtiis po kami sa gutom. Itulog na lang. <laughs> Parang ganun po.
Ito ang kinalakihang buhay ng katutubong si Tonya dito sa liblib na sityo sa San Clemente, Tarlac.
Natry ko mamamalimos kahit saan. Sama-sama ko po yung mga kapatid ko. Tapos magulang ko. Namamalimos po kami, ma. Kaysa naman magnakaw, ma'am, di mamalimos na lang.
Ngayon na isa ng nanay ang 28 taong gulang na si Tonya, nagsisipag siya upang maipangbili ng pagkain ang kanyang mga anak.
Nagtatanim po kami, ganun po. Tapos yung mga binhi po, mga isang sako, bubuhatin po namin yun, ma'am. Tatawarin po namin yung minsan 2 bundok, ma'am. 60 kilos, 50 kilos, ganun po. Depende po sa kaya po ng babae.
Ngunit kahit na maghapon siyang magtrabaho, madalas ay kulang pa rin ang kanyang kinikita rito.
Minsan pumapasok silang walang almusal, ma'am. Yung mga anak ko na tumitingin po sa ibang bata, may kinakain sila. Naawa po ako sa anak ko, ma'am.
Kaya naman nagtungo ang Operation Blessing sa Sitio Duweg upang maglungsad ng Bless a Child Program. Sa loob ng 9 na buwan, makakatanggap ang dalawang anak ni Tonya at iba pang katutubong bata ng mga masusustansyang pagkain, medical check-up at school supplies. Layunin din ng Operation Blessing na magkaroon ng sustainable livelihood ang mga nanay na tulad ni Tonya upang maging pangmatagalan at holistic ang pagbabago sa kanilang komunidad.
Gusto ko po magpasalamat. Ito po ay malaking bagay po sa amin ito. At lalo na po sa aming mga katutubong Aeta na wala pong kakayahan po talaga. At na-appreciate po namin kahit na malayo po kami, nasa sulok po kami ng bundok, napupuntahan niyo po kami para tulungan po kami.
Thank you po!